makabi ninyo maka-inspire ni ang mga content creator hilabi na tong mga content creator nga mga successful na jud kay isa nga tanan bitaw Kala, mga dagko na jud kay content creator ba hu kay ano? daghan na jud kay sila invest mga balay sakyanan how mga yuta maski unsa lang ilang napalit no nga na invest mga alahas ni sa tindag nga kinsa ba ma-inspire ana guys di ba mo na kita upos pa man jud kay eh, nila so maning kamot kita kay malay ba natin di ba kung may anak ta nila so why not di ba magmanifesta nga may anak ta nila kung unsa sakta ka kung unsa sila successful o indot kaayo guys ay once imo okay, na bitaw tan-aw nang ilang uh, imo na bitaw tan-aw sa ilang mga vlog na ila nang gipang gi pang flex ang ilang mga na-achieve or na, ano bang nakapundar pero, daghan siya kayo nga, karoon nga mga vlogger no, nga, maski iladugay pero, da, grabe na kay mga income ito earnings sa ilang pag-vlog so, ang ilang nang palit or ang ilang ipang invest uh, ang ilang ipang pampalit kay mga cellphone mga gadget ba so, para na nilot nindot masagsag ito para nindot ang imong pag vlog or pag video sa mga sa content ana pero para na ako, guys ah, nakasweldo naman ko kudiri sa facebook no uh, ah, ako at yung invest guys is kabayo kaya bini mo ang cellphone mang good umawoy oh, ating mga bata ba pila ka buwan nga matagak labi na o matagak di maguba di sayang kaayo nga pila iuntag iphone nga original mahal yung kaayo ng iphone guys sa akong nahibawan na ay 1,000 ba na ay 100 kapin niya ay 60,000 nya grabe kamahala na nun niya cellphone murag di jud madapas ako aba oh uh, ang kabayo umangkod guys gamit it kay sangatanan nga murag mainlab na gito ka niya ba kay malingaw ka nya murag lami gid kay sa paminaw ba nga naa kay kabayo kay murag hindi kita alagaan ya digid mo siya makwan kay sempre alagaan diri mo tarung niya gawas anong malingaw ka murag ganado gid kay kinabuhi ba ng kabayo so mo nang gitili gid na ko ang kabayo guys kay mga gadget ako i-invest pero para na ako get the best ang kabayo sa kung saan ako. So saan yun ako kanang hunahuna -huna ba? Ako hindi ko tarong kung maayo gid pa kani kaysa mga alahas, gadget, balay, may nana. So, ako yung gipili ang Ako yung gipili ang kabayo, guys. Woo! So, mao to. Ako ipakita ninyo akong kabayo nga napalit. Mahal-mahal sad ni kayo, pero ako magmahay gid na napalit ni nako na ako ang kabayo kay gusto magkita ako gid sa una pa man bata pa ko nga nangandoy ko kabayo. So, ako ipakita niya kung binuhi nga kabayo ka. Hindi kay nga kabayo nga mapalit na ma kuan kay hindi investment kay wala makalupit ani nga investment. investment. So, asa mo mangita anak? Lifetime ka ma-inlove ani niya.